Ah, ma'am, good morning po. Pinapabalik po pala ako dito para po sa interview.
ID.
Ito po.
Ikaw ba to?
Opo, ma'am.
Bakit parang high school pa yung mukha mo dito?
Eh, ma'am, wala na po kasi ako ibang picture kaya yun na lang po nilagay ko.
Hawakan mo. Bawal pumasok.
Ma'am, bakit naman po?
Ba't ka ba nagtatanong?
Eh, ma'am, pinapabalik nga po ako dito eh.
So gusto mo malaman bakit ayaw kita papasukin? Eh, tingnan mo nga yung suot mo. Saan ka ba galing, ha?
Ah, pasensya na, ma'am. Naglakad lang po kasi ako papunta rito kaya medyo haggard na po ako.
Eh, parang kang sasayaw eh. Wala ditong ballroom. Interview ang nandito. Ano ba? Tsaka tignan mo yung itsura mo. Nakakahiya ka sa company namin.
Eh, ma'am, wala na po kasi ako ibang masuot kaya ito na lang po.
Aba, poproblemahin ko pa yung isusuot mo? Dapat bumibili ka ng bago. Alam mo may interview ka, di ba? Kailangan magpa-impress ka. Nakakahiya ka. Umalis ka nga dyan.
Ay, hi, miss!
Ay.
Ah, ito pala yung CV ko for interview.
Ah, sige, you can bring it inside. So, diretso ka na lang dun, ha?
Talaga, thank you!
Thank you.
Eh, ma'am, bakit yun, ma'am, pinapapasok niyo po agad?
Eh, malamang! Mapagkakatiwalaan yung mukha. Eh, ikaw, parang kang kriminal eh.
Ma'am, di naman po siguro ako ganun, ma'am. Mabait naman po ako.
Hi, good morning.
Nakatanggap po ako ng call na may interview po ako today.
Okay. Sige, dalhin mo na lang yung CV mo inside, ha?
Sige po. Thank you.
Sige, good luck.
Ma'am, teka lang po ah. Mukhang namimili po yata kayo ng pwedeng papasukin dito ah.
Hoy! Huwag mo ako sinasabihan ng ganyan, ha? Parang alam mo pa yung trabaho ko, ah.
Eh, ma'am, parang yun po yung napapansin ko eh.
Ah, gusto mo malaman talaga. Gusto mong ma-real talk. Eh kasi nga, yung itsura mo mukhang probinsyano. Wala kang karapatan na pumunta sa ganitong company. Sa tingin mo matatanggap ka? Naku, nag-aaksaya ka na ng panahon. Tsaka sasabihin ko yung boss ko, huwag kang tatanggapin dito kung pumunta ka dun, ha? Naku, kung ako sa'yo, umalis ka na. Ano kayang mabibigay mong benepisyo dito sa company namin? Wala, di ba? Kasi, dukha ka, hampas lupa ka.
Sakit niya naman po magsalita. Di, wala naman po siguro sa panlabas na anyo yung pagiging masipag sa trabaho, di ba, ma'am?
Hoy, wag mo ko pinapangaralan ang aga-aga, ha? Umalis ka na nga! Nakakabwisit ka eh. Alis! Ano ba? Tatawag pa ako ng guard? Daming sinasabi.
Oh, alam ko may interview ka. Bakit? Ang aga pa.
Eh, tay, hindi ako natuloy sa interview ko eh.
Ha? Bakit? Ano ba nangyari?
Yung sungit kasi ng babae dun sa reception eh. Eh, di ako pinapasok dahil mukha daw akong probinsyano tapos nilait-lait pa ako kung ano-ano pinagsasabi sa akin.
Grabe ah. Sino ba yung receptionist na yan? Bakit nanlalait siya ng tao?
Hindi ko rin alam, tay, baka parang namimili nga siya ng pinapapasok niya dun eh.
Ganun ba? Hindi ba pwede yan? Hindi ba pwede mamaliitin lang tayo? Pare-parehas lang naman tayo ah. Sige na!
Tay, hindi na tay, maghanap na lang ako ng ibang trabaho.
Tumayo ka dyan! Sasamahan kita! Hindi ba pwede yon? Ako bahala! Sasamahan kita doon sa interview. Kakausapin ko yung receptionist na yan. Di po pwedeng ganyan, mamaliitin tayo. Sige na! Tayo!
Ah, yes po, ma'am. O, sige po. Noted. See you.
Ma'am, sandali lang. Bakit hindi niyo pinapasok yung anak ko? Eh, may interview to.
Excuse me, sir. Ay, Manong? Ba't ganyan yung suot niyo?
Eh, nagmamadali ako kasi yung anak ko, malilate na sa interview. Ayaw niyo raw papasukin.
Eh, mabuti pinapasok kayo ng guard, no? Tingnan yung itsura niyo. Ano yan? Fresh from bed? Yung itsura niyo, sir, parang kriminal. Kaya pala may pinagmanahan tong anak niyo, eh. Tingnan niyo naman. Walang pinagkaiba. Mga hampas lupa, mga dukha. Yung mga kagaya niyo, yung mga pananamit niyo, hindi yan nababagay sa kumpanyang ganito. Kaya yan, pinauwi ko.
Grabe naman kayo magsalita, miss. Tinanggap naman yung anak ko eh. Interview na nga. Bakit ba sobrang kamanlait?
Sir, kasi nga, kahit anong gawin ng anak niyo na pagpapa-impress, wala yan. Kasi yung mga mukhang ganyan, mga probinsyano, kung ako sa'yo, bumalik ka na lang kung saan kang probinsya nang galing, no? Doon ka! Mag-skincare ka muna bago ka mag-apply dito sa malaking kumpanya. Kakahiya kayo. Oh, ano? May masasabi ka pa? Di ba wala na?
Grabe ka talaga, ma'am. Sumusobra ka na eh. Hindi na makatao yung pinagkakagawa mo eh.
Ako sumusobra? Eh baka kayo! Ikaw, nagsumbong ka pa talaga sa tatay mo, dinala mo pa dito sa office namin,
Eh, hindi
Hindi naman siya nagsumbong,
ha?
naman kasi tama yung ginagawa mo, ma'am eh.
ma'am.
Kayo mga probinsyano kayo. Ang lalakas talaga ng loob nyo, kailangan sa nyo, bumalik doon sa bundok kung saan kayo nanggaling!
Hoy, Eden!
Ay, sir.
Naging interview ako dun, ba't ang ingay-ingay mo?
Eh kasi sir, for interview daw to. Sir, sinenda niyo na invitation? Eh tingnan niyo yung dress code.
Hoy, Eden!
Nakakahiya. Sir, huwag niyo tong interviewin kasi kung makapasa to, malaking kakahiyan yan sa kumpanya niyo.
Alam mo, sumusobra ka na eh. Ako may-ari ng company nito. Kaya hindi ako mamimili kung sino interviewin ko. Ah, sir, sige na. Pumasok na doon sa loob.
Sige po, sir. Maraming salamat po. Tay, dito na po pasok.
Sige.
Yabang mo.
Have a seat.
Sir, thank you po. <clears throat>
Mr. Enzo Pododera.
Opo, sir.
Alam mo, summa cum laude ka pala.
Opo, sir. Nakapag-graduate po ako. Tsaka napagtapos. Tsaka isa pa, sir. 5 years po ako nagtrabaho abroad. Pero kasamang palad, eh, nagkaroon po ng recession, eh, natanggal po ako. Kaya napilitan na lang po ako umuwi kaysa po maghanap ng trabaho doon.
Alam mo, nakita ko nga dito sa CV mo. Actually, ang laki pala ng project na hinawakan mo doon.
Opo, sir.
At di lang yun ha, ikaw pa ang head nun.
Eh, pinagkatiwalaan lang din po ako, sir. Kaya ginawa ko lang din po na maayos yung trabaho ko.
Alam mo, Mr. Enzo, more than qualified ka sa posisyon na gusto mo.
Talaga po, sir?
Kapag sinipagan mo at naging maganda ang mga projects na ginawa mo, sigurado ako na mas mapapabilis ang promotion mo.
Sir, talaga, sir? So, ibig sabihin niyan, sir, tanggap na ako?
Oo naman. Di ba, sabi ko nga sa'yo, more than qualified ka sa posisyon na hinahanap namin.
Sir, huwag po kayo mag-alala, sir. Hindi ko po kayo bibiguin.
Congratulations.
Sir, maraming salamat po.
Hi, ma'am! Mag-apply po sana ako ng trabaho.
Excuse me ha. Bawal pumasok dito yung mga mukhang tikbalang na hindi ko alam kung saang kaharian ang galing.
Ay, ma'am. Grabe naman po kayo magsalita. Discrimination na po yan, ah.
Ano ba pake mo? Eh bawal nga ditong pumasok. Bawal mag-apply yung mga kagaya mong bakla. Hindi kami tumatanggap.
Eh, ma'am, may alam kasi ako na hiring daw po kayo, eh.
Walang hiring. Tsaka ikaw ha, tignan mo nga. Ang pangit-pangit ang suot mo. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Pinagtitignan ka ng mga tao sa kung saan ka man pumunta. Kaya ikaw, huwag ka nang magpatuloy dito sa pag-a-apply. Walang hiring. Umalis ka na. Alis!
Ay, ma'am, pero hindi po. Hindi kasi kailangan ko po talaga ng trabaho, eh.
Ang tigas talaga ng ulo mo, no? Ha? To, apply, apply, yan. Yan. Nag-apply ka, wala. Wala kang mapapala dito. Umalis ka dyan. Layas!
Oh my gosh!
Wala na yung mga galit mo! Ay, sir.
Eden, ano to? Hindi ka pa rin pala nagbabago? Hanggang ngayon, mapanglait ka pa rin sa tao.
Eh, sir, kasi naman eh, mag-a-apply daw siya. Eh, tingnan mo naman, hindi na ayon yung dress code niya para sa interview, para humarap sa'yo.
Wala naman akong pake sa kasuotan niya eh. Ang kailangan ko, maayos magtrabaho. At isa pa dun, marunong makipagkapwa-tao. Hindi ka tulad mo.
Eh, sir, kasi naman Bakla yan eh. Papahiya lang yung company natin sa kanya. At saka kahit anong suot niya ng mga pambabae, sir, may lawit pa rin yan.
Ay, grabe naman ito magkasalita.
Alam mo, Eden, hindi ako namimili ng tao eh. Lahat binibigyan ko ng pagkakataon para magkaroon ng trabaho.
Pero sir, wala na tayong hiring, di ba? Para saan pa yung pagpunta niya dito para mag-apply, di ba? Sir, wala na tayong vacant position para sa mga... Alam mo na!
Eh ma'am, nagbabaka sakali nga ako dito pumunta para mag-apply kung sakaling may hiring.
Tama na. Kung iniisip mo wala, ngayon meron na. Dahil simula ngayon, siya na ang papalit sa posisyon mo.
Ha?
Sir!
Talaga, sir? Naku, sir, maraming maraming salamat po.
Sir, wag niyo po ako tatanggalan ng trabaho. Kailangan na kailangan ko to, sir. Eh. At saka, sir, tingnan niyo naman. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa posisyon na to, sa company na to. Kasi, magaling ako magtrabaho. Masinop ako.
Nandito ka sa trabaho na to. Sobrang tagal mo na. Pero hanggang ngayon, andyan ka pa rin. Hindi ka umaangat dahil sa ugali mo.
Eh, sir, baka naman pwede natin pag-usapan.
Ah, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Sige na.
Tama.
Ayusin mo na yung mga gamit mo at umalis ka na.
Tama.
Ah, ano nga ulit pangalan mo?
Marimar, sir.
Tara sa office ko.
Naku, sir, maraming maraming salamat talaga, sir.
Ah, sa office ko, dali na.
Kailangan na kailangan ko talaga ng trabaho, sir, eh.
Sige na. Sa office. Pasok ka muna sa office ko.
Salamat talaga, sir, ah.